Ah, nadali na to. Ah, wag na daw, wag na daw. Nakaharang kasi sa gitna eh.
To, kanino to? Kanino to? Pasok niyo na to! Kukunin na yan.
T. Alonso, Corner Soler. Ito nga pinaka-location natin ha. Ito yung sikat na sikat na T. Alonso pagdating sa mga nagtitinda ng gulay. Kaya favorite na favorite ng mga insekto eh. Gulay saka prutas eh.
No. <laughs>
Okay, lalagpas po sa guhit. Pinag-usapan niyo po yan. Pagka lalagpas, kukuha na po kayo. Tulad niyo, kayo dyan, makabuso na kayo dyan.
Yun yung mga gusto kong linya ni Chairman. O, nasa na ni Boss D.
So, bago tayo naglinya yan, usapan, pagka lumagpas. Kukuha na, di ba?
Nasa na ni Boss D.
Eh, kayo, dito yung mahal na isda.
Nasa na ni Boss D, no? Maganda bigayan eh. Saan kaya kumuha yun? Toy. <laughs> Oh, maganda bigayan dun eh.
Pinagbigyan na nga kayo eh. Maabuso naman kayo. Pagka wala na kayo dyan eh.
May maganda bigayan kay Boss D ah. Eh, ito kasi yung pinakaguhit nila. Ah, okay. Etong puti. Oh, yung sa kabila okay eh kasi may guhit. Yun yung pinakaguhit, no? Ah, yun yung guhit. Sa kabila pasok kaya walang problema. So hassle free yung kabila. Ayun, no, kita nyo naman, no.
Yun yung pinakaguhit. Ito sa kabila, walang problema eh. Doon lang talaga sa kabila. Doon lang, laki. Ito okay naman. Salamat, Nay. Okay sa guhit, oh. Ito okay. Napagkakasya nila yung sarili nila sa guhit. Pero yung sa kabilang side, lehins. So, babalik na tayo sa office dahil punong-puno na yung truck natin. Meron tayong kargang 10 kariton. 10 truck. Ay, 10 truck, 10 kariton. Yung nadali. Okay mga kayon, para doon sa mga magtatanong, actually dapat kanina pa eh, no? Eh, sobrang lakas lang ng ulan, no? Kanina pa tayo nakatambay dito. So, kailangan gibain. Ito ang utos. Gibain. At para doon sa mga magtatanong kung saan napupunta yung mga kariton, eto na, gigibain na. Dapat kanina pa gigibain kaso medyo maulan, mababasa yung mga tao, baka mamaya magkasakit. Pero no choice. Kailangan na rin magpakabasa. So, 10 kariton yung nakakuha doon sa may Ongpin. Between Sabino Padilla sa Alonso ata yun. So, ito yung 10. Iisa-isa gibain dito. Para black and white lang doon sa mga nagtatanong sa atin kung saan napupunta yung mga kariton. Ito na. Abangan nyo na lang dito sa ating vlog. Yan na, yan na! Yan na, yan na! Yan na, yan na! Go Einstein! Go Einstein! Siyempre, isa-isa lang, no? Dahil dalawa lang naman itong papalo. Pasok!